So, mga kapasaway, welcome to the Ngong Ping Village. Sige, pasok tayo. Kung ano ba dito sa loob. First time ko kasi dito magala, no? Oo. Kung hindi dahil sa kaibigan kong ayan, hindi ako nakapasok at nakapunta dito. So, ayan. Ay, may cable car pala dito, mga kapasaway. Ay, ang saya-saya dito, of course, no? So, may kuring pa dito, oh. Nan. So, may mga kuring sa mga kilid. Kag syempre, mga souvenir, mga kapasaway ko. Joy, dito ako sa kabila. Ayan, ang ganda ng souvenir nila dito. So, wala man nakasign ng ano. Ayan, pagpasok mo pa lang, mga kapasaway, ang ganda na. Napaka-colorful. Ayan. So, ang mga burloloy na pampaano, pampaswerte nila, mga kapasaway ko. And syempre, no, sa pampaswerte, ara gid na iya ang mga kuring. Lantawa, mga malalaking kuring. And of course, mga maliliit. So, choice nyo ang mga color, may pula man siya at saka may puti. May ara man siya nga itom. So, kung ano talaga ang choice nyo, mga kapasaway. Ayan. So, ang cute dito. Yes. Ang mga liliit, pero ang cute. Ayan. Tingnan nyo yan, oh. Kag of course, hindi lang kuring, no, may mga vase man sila. At saka may mga isda, oh. So, syempre, no, may mga alahas man sila yung mga kapasaway ko. Ayan. Kag ari ang nagakanari-sari nga mga kuring. Napaka-colorful ang shop na ito, mga kapasaway ko. Ang ganda. So, pagpasok mo pa lang, talagang mapapabili ka na, no? Pero syempre, wala tayong budget, mga kapasaway ko. So, hanggang tingin at picture na na lang tayo. <laughs> Thank you. Bye-bye. So, labas tayo dito.